Ito po ang kagandahan pag may in-install po tayong digital temperature at voltmeter gauge. Kasi po, nalalaman po natin kung gaano na ba kainit ang ating makina. Katulad po nito, forty-seven degree lang po ang itinaas niya. Kanina pa po kami nagta-travel. Doon ko po nalaman na sira na po ang aming thermostat kasi stock open po siya. Kasi hindi po tumataas ang aming temperature, para po kaming walang temperature. Dahil po, kung wala po itong digital, kung sa gauge lang po na stock, hindi po namin nalalaman. Kasi po, wala pong numero. Cold at hot lang po ang ating nakikita. Hindi katulad pag digital, kita mo talaga na tumataas at bumababa yung temperature niya. Pero ito, forty-seven degree, stock open na po ang ating thermostat. At nakagandahan din ito, may voltmeter gauge din ito na nakikita mo kung maganda ba ang charging ng iyong alternator. Po siya ng forty-eight. Dapat dito sa takbo namin, nasa optimal temp na po siya. Yun ang kagandahan sana kung may thermostat, pero stock open na po. Hindi po siya umabot ng optimal temp. Po, walang nagkokontrol ng init at lamig ng ating makina.
Yan ang sinasabi ko na stock open na po ang ating thermostat. Kita nyo, may huwang na po. Hmm. Huwang na po siya. Oh. Hindi na po nagko-close at saka nag-open. Naka-open na po siya parati.
Sirang thermostat, stock up, open na po to. Hmm. Tsaka wala ng rubber. Stock up, open. Ito po ay good. Bago. Hmm. Stock up, close. Pag mainit na po, ito po ay bumubuka. Kapag malamig na naman, ito po ay nagko-close. Katulad ito. Siya po ang nagko-control ng init at lamig ng ating makina.